At siyempre, di mawara an aton mga pagkaon, lalo na pag sugad sini na okasyon. Uy, kasiksi ba sadto na babae? <laughs> Sa yana na okasyon, pero adi an aton anakan, oh. Di mawara an aton preparasyon, oh. Igwa kita sin
Isda na hilaw.
Isda na hilaw.
Isda na hilaw.
<laughs> Kerawan na kinahanglan naton sugbaon, adi busy-busy na an mga boys para sa pagsugba.
Mayor.
Sponsored by Batoy. Siyempre, siya ang birthday boy.
Siya pa rin nag-sponsor.
Siya pa rin sa lahat-lahat.
Hey, boss.
Ayan na, nagtulong-tulong na.
Lighter, asa na lighter?
Oh.
Toy.
Ada kan Urot, may lighter na.
Yung lighter mo, boss, gabok.
Kan Urot, may lighter na. Ganito talaga, pag di ka pa kapoy, an iba naniguro na, an iba siyempre, ma-relax-relax anay. Oh. Kung gusto mo man mag-overnight, kung gusto mo mag-overnight sa mga bag-ong magtrato, mag-asawa, didi. Oh. 24/7. <laughs> Pero mag-ingat-ingat sa paligid dahil this is a camera is monitored by 24 hours.
Butangan pa ini kuan sa sulod, pere.
Ha?
Sin, inin.
Asin la. Asin la. Asin la, hiwa tapos asin. Kay an panakot sa ano na la.
Gurot-gurot, may sipol ka man na dara. May sipol.
May sipol ito na dara. So guys, napakaganda gayod laki didi. Gusto magtagay-tagay with you? Pwede man didi. Grabe, pakananam. Siyempre, an iba, wa gid magpaurhi, nagpwesto na. Oy, sige, kaway-kaway. Pusing-pusing na. Wow. Siya, tangkason ang jacket, tangkason ang jacket. Yeah! Pero sa bisan kadamo namon didi na mag-urupod yana, bagan may usad gad na kulang. Oras la, segundo, minuto na di ko makita an akon asawa, in mimingaw ako dayon. Hain daw ito yana.
That's right.
Napakasiksing bata. Patingin nga. 150. Bisan wara ko palaki ito mabaydan an akon asawa na nawawara yana, bagan palangga ko gad ito.
Kay wara. Palangga kay wara.
Kung sino yung wala, nararamdaman mo.
Laki, wara gayod. 90% ito kay nawara daka nag-ipot ito.
Hindi man yan sumisigrab, boss. Ipaduol mo dito yung cameraman.
Oh, sige, sige, sige.
Hindi siya sumisigrab.
Hayang man dong.
Hayang man dong.
Ugtas mo ba, oy?
Ay, sa ilalim.
Pagkuha, lukay.
Ito, hindi ka kita din lukay.
Agay, nahihislot na lang tayo, hindi pa tayo magsisigrab. Wara gad, kalambot.